Magandang umaga sa lahat. Ngunit bago tayo magsimula sa ating panibagong talakayan ngayon, ay inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa ating panalangin na pangungunahan ni Ginoong Lanaha. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos ng Espiritu Santo. Amen! Manatiling nakatayo ang lahat sapagkat mayroon akong inihandang maikling ehersisyo para sa inyo nang sa gayon ay mapukaw ang mga inaantok ninyong diwa. Ang gagawin niyo lamang ay sundin kung ano ang makikita sa telebisyon. Handa na ba kayo at handa na ba ang inyong mga katawan na igiling? Mabuti naman kung gayon. Sundin niyo lamang ang galaw na makikita dito sa harap. Sumayaw ka! Ayan! Ayan, nabuhayan na ba ang mga inaantok ninyong diwa? Mabuti naman kung gayon. Ngunit bago kayo magsiupo ay pakiayos muna ang hanay ng inyong mga upuan at pati na rin ang inyong mga sarili nang sa gayon ay magiging komportable kayo ngayon sa ating panibagong talakayan. Ayusin mo, Binibining Gundao, ang iyong upuan. Tapos na ba? Maaari na kayong umupo. Class, sino sa inyo ay mayroon bang lumiban sa ating klase ngayon? Mabuti naman kung gayon kung wala, dahil dyan, ang nais kong gawin ninyo ay tingnan ninyo ang iyong mga katabi at sabihin ang katagang ikinagagalak ko na makita ka sa araw na ito. Ayan, class. Class, upang mapanatili ang kaayusan at epektibong kapaligiran sa pagkatuto, ay mayroon akong mga inihandang alituntunin na kailangan ninyong bigyan ng pansin. Pakibasa ng sabay-sabay at unawain ang bawat isa. Ayan, naiintindihan niyo lang ba ang ating mga alituntunin sa ating klase? Mabuti naman kung gayon. Class, sino sa inyo ang nakakaalala pa tungkol sa paksang tinalakay natin noong nakaraang pagkikita? Ayan, Binibining Inoferio, dahil ikaw ay nagtaas ng kamay, ano nga ulit ang paksang tinalakay natin noong nakaraang pagkikita? Tama, at talaga namang napakatalas ng iyong memorya. Ang paksang tinalakay natin noong nakaraan ay ano nga ulit? Tungkol sa idyolek. Ngayon, class, ay magkakaroon tayo ng panibagong talakayan. Ngunit bago yan, ay magkakaroon muna tayo ng maikling aktibidad. Handa na ba ang bawat isa? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, ang nais kong gawin ninyo ay mayroon akong mga hinalong salita o mga nakagulong salita na makikita dito sa telebisyon. Ang nais kong gawin ninyo ay buuin ang bawat isa nito.
Narito ang mga ginulong letra. Tignan ninyong maigi ang mga letra. Ano kaya ang salita na mabubuo natin dito? Sige, Binibining Goy, ha? Tingnan natin kung tama ba ang iyong kasagutan. Sino pang gustong sumagot? Sige, Ginoong Dikon. Tingnan din natin kung tama ba ang kanilang mga kasagutan. Tignan natin, class. Tama ang kanilang mga hula, class, at talaga namang sila ay napakagaling, kaya bigyan natin sila ng fireworks claps at alam ko namang alam nyo kung paano gawin iyon. Ganito lang, 1, 2, 3, 1, 2, 3, psh, psh, psh. Ayan. Class, ngayon, may katanungan ako sa inyo. Base sa mga nabuo nila ni Goyha at ni Ginoong Dikon, sa tingin ninyo, ano kaya ang panibagong paksa na tatalakayin natin ngayong umaga? Sinong gustong sumagot? Sige, ikaw, Ginoong Lanahas, sapagkat itinaas mo ang iyong kamay. Sige, maaari. Tingnan natin kung tama ba si Ginoong Lanaha. Ang panibagong paksa natin ngayong umaga ay tungkol sa mga hamon sa variety ng wika. Tama si Ginoong Lanaha, class, na ang panibagong paksa natin ngayon ay tungkol sa mga hamon sa variety ng wika. Talaga namang Ginoong Lanaha ay napakagaling mo sa intelektual na kakayahan. Kaya naman, class, ngunit bago natin tatalakayin ang panibagong paksa ngayong umaga, ay aalamin muna natin ang mga layunin sa ating talakayan. Pakibasa ng sabay-sabay at unawain ang bawat isa nito. Tapos niyo na bang basahin ang mga layunin? Mabuti kung gayon. Iyan ang mga layunin na kailangan nating makamit sa ating talakayan ngayon. Ngayon, class, mayroon akong katanungan. Kapag narinig ninyo ang salitang variety, ano kaagad ang salita na maiisip ninyo? Sige, Binibining Elo, sapagkat itinaas niya ang kanyang kamay. Maaari, sabi nga ni Binibining Ilong, class, base sa kanyang sariling opinyon, ang variety ay maihahantulad niya sa pagkakaiba. Ngunit ano nga ba talaga ang kahulugan ng variety? Ngayong araw, class, ay sabay-sabay nating lakbayin ang mundo ng variety at ang mga hamon na kinakaharap nito.
Ang variety class, ito ay tumutukoy sa iba't ibang uri o anyo ng wika na ginagamit sa iba't ibang sitwasyon, sa iba't ibang rehiyon o di kaya'y sa pangkat panrelihiyon. Sa Pilipinas class, hindi naman lingid sa ating kaalaman na mayroon, mayaman tayo sa maraming wika at saka sa dialekto. Ngunit, sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng maraming wika, dialekto na ginagamit, ito ay nagdudulot ng natatanging hamon sa komunikasyon at sa pag-unlad ng ating bayan. Bakit? Una na dito, sabay-sabay nating alamin ang unang hamon class. Pakibasa, Binibining Yurong. Basahin mo ang unang hamon na kinakaharap ng variety ng wika. Basahin at ipaliwanag base sa iyong sariling naiintindihan. Sige, Yurong. Ayan, maraming salamat, Binibining Yurong. Talaga namang ikaw ay mayroong natatanging intelektual na kakayahan. Base nga sa binasa ni Binibining Yurong, para mas maunawaan ng lahat class, mayroon akong halimbawa na ibibigay sa inyo. Halimbawa lamang, ang kaklase niyo na si Ginoong Dicon, siya ay taga Manila at siya ay naglalakbay sa probinsya ng Negros Oriental. Si Ginoong Dicon, hindi niya alam kung paano magsalita sa lingwahe na naninirahan sa kagaya ng mga naninirahan sa probinsya ng Negros at hindi rin siya nakakaintindi sa kanilang dialekto. Dahil sa sitwasyon na iyan, class, maaaring si Deacon ay mahihirapan na maipahiwatig ang kanyang mga ninanais dahil iba ang kanyang dialekto kumpara sa mga naninirahan sa Negros, sa probinsya ng Negros. Kaya ang komunikasyon ay isa rin sa mga hamon na kinakaharap ng variety ng wika, ang pagkakaroon ng maraming wika sa Pilipinas. Naiintindihan niyo na ba? Mabuti kung gayon. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawa sapagkat naiintindihan niyo na ang una. Pangalawa, hindi pantay na paggamit ng wika. Sinong gustong magbasa? Sige, ikaw, Binibining Lindayaw. Sige, basahin mo ng malakas. At magbigay ka rin ng kahit naman kaunting opinyon base sa iyong naintindihan. Ayan, maraming salamat. Ang Tagalog class, mayroon muna akong katanungan. Ano nga ulit ang wika na pinagbasehan ng ating pambansang wika ng Pilipinas? Sige, ikaw, Ginang Kadusali.
Tama! Ito ay ang Tagalog. Ngayon, class, ang Tagalog bilang wikang pambansa ay mas malawak na ginagamit kumpara sa mga wikang, ano nga ulit? Wikang panrehiyonal. Dahil dito, class, ito ay magdudulot ng ano? Ito ay magdudulot ng linguistic inequality sapagkat ang mga wikang panrehiyon ay hindi na gaanong magagamit o hindi na gaanong mapapahalagahan o di kaya magagamit sa formal na setting sapagkat mas marami ang gumagamit sa Tagalog kumpara sa mga katutubong wika. Naiintindihan niyo lang ba ang pangalawa? Mabuti naman. Ano nga ulit ang pangalawa? Sige. Nais kong sumagot ay si Binibining Sibonga. Napakahusay at talaga namang si Binibining Sibonga ay nakikinig sa ating talakayan. Ngayon, class, ay dumako naman tayo sa pangatlo. Ano kaya ang pangatlo? Ito ay ang hamong pang-edukasyon. Bakit nga ba masasabi natin na ang pang-edukasyon ay isa sa hamon na kinakaharap ng variety ng wika? Sige, ang nais kong sumagot ay si Binibining Katuwis sapagkat tinaas niya ang kanyang kamay. Sige, Binibining Katuwis, maaari ka bang tumayo at ibahagi ang iyong kaalaman sa iyong mga kaklase? Napakahusay naman ng iyong ideya. Ang pang-edukasyon ay isa sa mga hamon na kinakaharap ng variety ng wika. Bakit? Halimbawa lamang nito, class. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na hindi lahat ng guro ay alam kung paano magsalita ng iba't ibang wika kahit pa sabihin natin na ang mga guro ay mga flexible. Dahil nito, class, ang guro ay mahihirapan sa pagtuturo ng ibang wika. Ang guro ay mahihirapan lalong-lalo na kapag hindi niya alam ang partikular na dialekto. Halimbawa lamang nito, ang guro ay hindi, kagaya ng halimbawa na ang guro ay hindi alam kung paano magsalita ng iba't ibang dialekto, syempre hindi niya din alam kung paano magturo ng iba't ibang mga katutubong wika na nagdudulot na ang mga iba't ibang libro sa pagtuturo ng iba't ibang dialekto ay maaaring hindi na magagamit. Naiintindihan niyo lang ba ang hamong pang-edukasyon? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, dumako na tayo sa ating pang ano na nga ulit tayo?
Pang-apat. Talaga namang nakikinig talaga kayo. Kayo talaga ay aktibo sa ating talakayan ngayon. Ngayon, basahin ninyo ng sabay-sabay ang pang-apat. Ayan, base sa inyong binasa, ano ang naiintindihan at magbigay ka ng halimbawa, Binibining Dagunan. Napakahusay at talaga namang siya talaga ay nakikinig sa ating talakayan ngayong araw. Ngayon, class, ang limitadong oportunidad para sa pagpapanatili ng wika. Halimbawa lamang nito, ang mga nakakabatang henerasyon, kagaya ninyo, o di kaya ang mga Gen Z, ay mas pinipili na gamitin ang wikang Ingles at Filipino kumpara sa mga katutubong wika, na nagdudulot ng pagkakawala o hindi gaanong mapapahalagahan ang mga katutubong wika dahil ang mga nakakabatang henerasyon ay mas pinipili pa ang pagsasalita ng Ingles at saka sa Filipino. Kaya naman, ano ba ang halaga sa karamihan o sa pagkakaroon ng maraming wika kung ang mga nakakabatang henerasyon ay mas nakatuon sa paggamit ng Filipino at English? Naiintindihan lang ba? Mabuti naman. Ngayon ay dumako na tayo sa panglima at pang-anim. Basahin ng sabay-sabay ang panglima at ang pang-anim. Pagkawala ng kultura at identidad. Maraming salamat sa inyong pagbasa. Ngayon, class, ang panglima, ang pagkawala ng kultura at identidad. Ang pagkakaroon kapag hindi napapahalagahan ang iba't ibang variety ng wika o ang iba't ibang dialekto na ginagamit dito sa Pilipinas, maaaring mawala ang ating kultura at identidad na siyang nagpapahiwatig sa ating mga nakaraan, kasaysayan o di kaya sa ating pambansang identidad. Ngayon naman ay dumako na tayo sa panghuli, na kung saan ito ay kakulangan sa suporta sa mga katutubong wika. Hindi naman natin maikakaila na mas sinusuportahan ng gobyerno ang ating pambansang wika kumpara sa mga katutubong wika. Dahil dito, class, ay hindi na mapapahalagahan o hindi na mas magagamit pa ang mga katutubong wika at maaaring hindi na din natin mapapasa ito sa susunod na henerasyon. Naiintindihan niyo lang ba? Sino pang gustong magbigay ng halimbawa? Sige, dahil nagtaas si Ginoong Palomar, sige, ibahagi mo ang iyong halimbawa.
Napakagaling, class, at talaga namang nauunawaan ni Ginoong Palomar ang ating talakayan sa pang-anim. Mayroon pa ba kayong katanungan? Mabuti naman kung gayon. At tandaan, class, na ang mga hamon na ito, ang anim na hamon na ito, ay nangangailangan ng aksyon para sa pagpapaunlad pa ng ating mga variety ng wika o ang kayamanan na natatangi dito sa Pilipinas. Mayroon pa ba kayong katanungan? Kadagdagan? Mabuti. Ngayon, dahil wala na kayong mga katanungan, ay magkakaroon tayo ng aktibidad. Ang nais kong gawin ninyo ay hahatiin ko muna kayo sa dalawang grupo. Upang mas mapadali ang lahat, ang kaliwang hanay ng mga upuan ay siyang magsisilbing unang grupo, samantalang ang kaliwang bahagi namang hanay ng mga upuan ay siyang magsisilbing pangalawang grupo. Naiintindihan niyo lang ba? Ano nga ulit, saan nga ulit ang unang grupo? Kaliwa. Saan nga ulit ang pangalawa? Kanan. Mabuti naman kung ganon. Ngayon, ang nais kong gawin ninyo ay basahin ang panuto na makikita sa telebisyon. Basahin at unawain. Ano nga ulit ang gagawin ninyo? Gumawa kayo ng malikhaing pagsasadula tungkol sa kung paano nyo mabigyang pansin ang hamon sa variety ng wika. Tandaan, class, na mayroon lamang kayong 5 minuto para sa preparasyon at 2 hanggang 3 minuto para sa presentasyon. At para naman sa gabay sa paggagawa ninyo, sa pagsasadula ninyo, ay pakibasa ang ating mga pamantayan. Pagkamalikhain, mayroon tayong 25 puntos, pagkakaisa 10 puntos, nilalaman 15 puntos at ang kabuuan ay 50 puntos. Ang iyong oras ay nagsisimula na. Ayan, class, tapos na ang 5 minuto at panahon na para matunghayan natin ang unang pangkat. Ang unang pangkat, pumunta na dito sa harap. Napakahusay ng unang pangkat, class. Dahil dyan, bigyan natin sila ng very good clap. Sige. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very good, very good, very good. Ayan. Ngayon, ang pangalawang grupo naman ang ating tutunghayan. Napakahusay ng pangalawang grupo, class. Dahil dyan, bigyan natin sila ng boom boom clap. 1, 2, 3, 1, 2, 3, boom, boom, boom. Ayan, talaga namang napakahusay ninyong lahat. Nais niyo bang malaman ang mga puntos na nakuha ninyo?
Ayan. Ang bawat pangkat, ang pangalawang pangkat ay parehong nakakuha ng kabuuang puntos. Bakit? Sapagkat nakuha ninyo ang pagkamalikhain, pagkakaisa at nilalaman. Palakpakan ninyo ang iyong mga sarili. Meron pa ba kayong mga katanungan? Mabuti kung gayon. Dahil dyan ako ang magtatanong sa inyo. Ano nga ulit ang paksang tinalakay natin ngayong araw? Binibining Limbaga? Mabuti at napakagaling ni Binibining Limbaga. Ang paksang tinalakay natin ngayong araw ay tungkol sa mga hamon sa variety ng wika. Ngayon, Binibining Lindayaw, ang nais kong gawin mo ay pumili ka ng isa sa mga hamon sa variety ng wika at ipaliwanag ito. Napakagaling naman ni Binibining Lindayaw. Ngayon naman, sa panghuling katanungan, ang nais kong sumagot ay si Ginoong Melon. Ngayong nalaman mo na ang iba't ibang hamon sa variety ng wika, paano mo ito mapapahalagahan? Sige, Ginoong Cariaga, napakahusay ng iyong kasagutan. Talaga namang kayo talagang lahat ay nakikinig sa ating talakayan ngayong umaga. Kaya naman, nasisigurado ko na kayo talaga ay handang-handa na sa ating maikling pagsusulit. Ang nais kong gawin ninyo ay kumuha ng sangkapat na papel at sagutan ang mga sumusunod sa loob ng 5 minuto. Ayan, tapos na ang 5 minuto. Pakipasa lamang ng inyong mga papel sa harap sa pagbilang ko ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nandito na ba ang lahat? Mabuti naman kung gayon, sapagkat ako na lang ang magwawasto nito. Ngayon, class, ang nais kong gawin ninyo ay kunin ninyo ang iyong mga notebook at itala ang ating takdang aralin. Nang sa gayon, hindi ninyo makakalimutan ang inyong takdang aralin. Pakibasa at pakisulat. Tapos na ba? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, tumayo ang lahat para sa ating pangwakas na panalangin. Ayan, class, paalam sa inyong lahat.